Sagutin mo, pag pinabagsak natin ang gobyerno, ano ang mangyari sa Pilipinas?
Bakit? Narinig mo ba kami?
Hindi, kaya nga tinatanong kami, kung gusto mo pabagsakin ang gobyerno, ano ang... Oh, di ba? Yan ang problema. N P A! N P A! Bahala niyo sa Pilipinas!
Ba't nananakit ba kami?
Tumahimik kayo. Tanggalin mo yung maskara mo kung matapang ka.
Nananakit kami?
Tanggalin mo!
Sinagot lang ang question ng taong bayan. Wala tayong gulo, wala tayong... Walang mananakit, walang mananakit, walang mananakit.
Ang nakaupo sa gobyerno ang may problema. Kaya tayo mga Pilipino, magkaisa tayo, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kayo ay nag-aaral, huwag kayong magpaparekrut sa mga N P A gaya nino France Castro, Renico Batise, Raul Manuel Nabua, Gabriela. Ba't kayo sasama dyan? Kabataan Party List, sigaw ng taong bayan, pabagsakin ang gobyerno. Bobo. Ang sabihin mo, sigaw ng taong bundok, pabagsakin ang gobyerno. Kayo lang naman ang may gustong pabagsakin ng gobyerno eh. Kaya kami nandito para alisin ang mga politiko na kurakot, hindi para pabagsakin ang gobyerno at saktan ang mga kapulisan.